Hello guys! Welcome to Joylenesvlog. So narito ako para i-share sa inyo guys kung yung inyong gustong matutunan ngayon. So i-share ko nga kung paano tayo makikita yung order natin sa TikTok. Kung nasa na ba siya, kung naka-ship out na ba, or naka-order place na ba. So guys, may mga ganito kasing scenario kasi na nangyayari. Na minsan, hindi nyo na nakikita yung mga in-order place nyo o yung mga na-check out nyo sa TikTok. So ituturo ko sa inyo guys, at para malaman ninyo guys, tutukan ninyo hanggang dulo itong aking video. And guys, pwede pa support na rin po, pahag na rin na kahit kunti na like and shares. Pwede na rin po pa-subscribe na aking YouTube channel para maging updated kayo sa mga iba pang videos na bagong i-upload ko. So ito guys, mag-start na nga tayo. Pupunta tayo first sa ating TikTok account. So ito, pupunta tayo sa ating TikTok account.
Yun!
So i-open natin.
Ito, try mo yung ginagamit.
Open natin tong TikTok account natin guys. Tapos, kung gusto niyo makita yung in-order place nyo, o yung na-check out nyo, so dito nyo titingnan sa shop. So guys, ganito yung lumabas. Dahil ganito guys,
Gamit ko yan, I'm
so dahil ganito yung nakikita nyo guys dito, diba? So ayan. So as you can see, wala kayong nakikitang order place. Hindi nyo nakikita yung basket dyan na o yung na-order nyo. O hindi nyo malalaman kung na-ship out na. So ganito ang gagawin natin guys. So dahil wala dito, so balik tayo. So dahil wala dito nga guys kanina sa shop, so pupunta tayo dito sa ating profile. Dito lang din sa pinaka lower part ng inyong screen sa TikTok. So ito, pupunta kayo kay profile. Click nyo si profile. Tapos guys, pupunta kayo dito sa may 3 lines po. Itong may tatlong line sa gilid, sa taas. Click nyo yan. Tapos may makikita kayong settings and privacy. So basta guys, hanapin nyo lang dito yung settings.
Yan, settings and privacy. Tapos, i-click ninyo guys is itong yung orders. So, ganun lang guys, i-scroll nyo dito kung hindi nyo agad makita. So, ayan. Your orders ay i-click ninyo. Tapos guys, tenen! Ito na nga guys, lumabas na. So, ito guys, ito yung hinahanap natin sa shop na hindi natin nakikita kanina. Yung orders, reviews, cart, and coupons. Tapos, and so on guys. Yung mga ganito na about sa kung nasaan na ba na step yung or processing yung ating in-order. Kung ito ba ay naka-order place pa lang or na-ship out na nila. At kung ito ay i-deliver na sa atin ni carrier. So, ganito guys. So, punta tayo sa order. So, ayan, dito nyo na makikita lahat ng mga in-order nyo. Makikita nyo na na nandito yung unpaid, tapos yung to ship nyo, tapos yung nakaship, and yung mga product na na-deliver na sa inyo. So, ayan, kayo na bahala kung mag-write, magsusulat kayo ng review para rin sa mas mapaganda at mas makilala pa yung product nila na talagang legit seller sila. So, it's you naman po, nasa sa inyo yan kung mag-feedback pa kayo sa kanila. I-rate nyo ba sila? So, ganun lang guys kadali. So, ulitin natin guys. So, una, pupunta kayo dito sa inyong profile. Balik tayo sa home. Profile, click nyo yan sa baba. Tapos, tatlong line sa taas. Tapos, click nyo yung settings and privacy. So, kung sa inyo nakalagay is settings lang, click nyo yung settings. Tapos, hahanapin nyo lang guys yung your orders. Your orders. Tapos, ito, kagaya nito, nasa taas lang. So, i-click nyo yung your orders and then makikita na ninyo yung orders, reviews, cart, and coupons. So, andito lang guys, makikita, malalaman kung ang order ninyo is anong process na ba, kung ito ba ay whether naka, ano na ba, order place or naka-shift out, diba? So, tuturo ko na rin kung paano nyo malalaman kung ang inyong order is paparating na ba. So, ito guys, kapag nakita nyo ganyan order place is yan, naka-order place pa lang yan. Ibig sabihin yan, hindi pa nare-repack yung inyong order. Pag nakapunta na tayo dito sa part kay waiting carrier, waiting for carrier, ibig sabihin yan, napack na yung inyong mga package o yung in-order nyo na item. Tapos nyan, in transit, yan, ipapasa nila yan doon. Tapos, yun na yung, doon na yung pinaka-part na para maano ulit, makuha nung talagang magde-deliver na sa inyo yung item. Tapos, ito yung order, yung papunta na dito sa order delivered. So, ibig sabihin niyan, mga kinabukasan, i-deliver na sa inyo yung item. Tapos, pag na-receive nyo na, ito na yung lalabas dyan. Yung order nyo is na-delivered na. So, yun lang po guys. I hope guys na may natutunan kayo dito sa aking video. And guys, kung may natutunan kayo, don't forget to like and subscribe sa my YouTube channel para na rin po sa ating always updated sa aking YouTube video. Thank you guys!